Magandang hapon po sa lahat, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa riders, mga Lalamove riders po. At sa lahat po ng mga tumatangkilik ng Lalamove, lalo na po yung mga nag-online seller, tapos yung mga nagpapaship po gamit ang Lalamove. Ah, ito pong account ko, Victorino Bisnar, yun po ang account ko. Hindi ko na po ito ginagamit dahil nahack po ito, iba na pong gumagamit nito. Scammer po ang gumagamit nitong account ko na Victorino Bisnar, yun pong sa Lalamove apps. So kung sino pa yung mag-accept dyan ng booking ng riders na Victorino Bisnar, ay hindi na po ako yan. Iba na po ang gumagamit ng account ko. Scammer na po yun ang gumagamit. So sana po, uh, wag nyo na pong uh, gamitin yung ano yung Lalamove apps na Victorino Bisnar, yung riders na yun ha, kasi hindi na po sa akin yun. Iba na po ang gumagamit, scammer na po ang gumagamit nun. Mayroon na pong nabiktima na uh, customer nung ginamit yung ano ko uh, account. Yan, Victorino Bisnar. Diyan ang ano, tingnan nyo po yan sa may ano, Victorino Bisnar, yan po, no. So sana po paki-share na lang po para wala wala na pong mabiktima na mga customer ng Lalamove. Sa lahat pong nagpapa-ship ng Lalamove, para wala na pong mabiktima, kasi malaki pong nabiktima, malaking halaga po, nine thousand po yung nabiktima ng uh, customer na yon. Yung ginagamit kong account ko, yun, Victorino Bisnar. Yun ang account ko. So hindi na po ako ang gumagamit yan. So bukas, araw ng Lunes, pupunta po ako sa uh, P I T X, sa opisina ng Lalamove, para ipa-delete ko na po yung account ko, Victorino Bisnar. Yan. So sana paki-share na lang po, no, para wala na pong mabiktima yung scammer na yung gumagamit ng account ko. Hanggang yun, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. Pasensya na po sa na-scam, no? Kasi hindi na po ako yun. Iba na pong gumagamit. Hindi ko alam kung bakit na nakuha yung ano ko, yung account ko. May password naman po yun. So hanggang dito na lang. Uh, ingat po tayo lagi. Ride safe and God bless. Bye-bye.